Ilan ba talaga ang mga babae mo? Biro mo, pito sila nagchat sa'yo?
Ka-business partner ko lang ang mga yan.
Business partner ba yung tungkol sa inyong dalawa ang pinag-uusapan nyo? Imagine ha, pito sila.
Bakit ka pa nagtatanong sa akin kung ilan? Eh bilang na bilang mo na eh. Buti ka pa alam mo.
Bakit? Mali ba ako?
Hindi ko nga alam na pito ang babae ko eh. Samantalang ikaw, alam na alam mo. Ang alam ko, anim lang.
Huwag ka nang magsinungaling. Pito ang babae mo.
Mali-mali na naman yung info mo eh. Niligawan ko pa lang yung pampito. Hindi pa ako sinagot.
Pangilan ako sa mga babae mo? Siguro pang last ako.
Ang galing mo rin ano? Bakit mo alam na alam na pang last ka?
Pareho lang kayo ng best friend mo, babaero.
Paano mo nasabi na babaero yung best friend ko?
Papanong hindi ko alam? Eh ako din ang last na babae niya.